Dalawang lighter. Oh. Ang paya dapay lighter mo, sigarilyo ka.
Ha?
Ayun oh, nakaupo dun si Apong. Napansin ho kasi ni Missus etong si Apong, kahit saan magpunta, kahit palakad-lakad lang yan dito sa likod ng bahay, dala-dala niya lagi yung bag. Ngayon napapasil si Missus, ano ba yung laman ng bag ni Apong? Bakit lagi niyang dala-dala? Gusto daw silipin ni nanay. Ampay, dala-dala mo nga kanayon dito bag mo.
Ah.
Ampay kanayon mo nga dala dito bag mo.
Ke no nagadumapukpukaw.
Adu mapukpukaw mo? Pakita man niya kahagana.
Ure, ure awan tinagyan na ake.
Kasi daw, may nawawala daw sa kanyang bahay.
Pagkikalat.
Kaya sabi ko, tignan ko nga, silipin ko nga kung ano ba yung laman.
Awan. Mm.
<laughs> Meron siyang senior I D.
Ah, pakita mo para
Yan.
<laughs>
Date. Yan. Para maniwala ho kayong one hundred four na siya.
Ayan o, asan birthday niya? nineteen.
Date, ayan o. June eleven, nineteen twenty. Ayan po yung kanyang birthday. Kaya, senior na po si Apong. At saka isang towel. <laughs> Flashlight. Yan. Kasi ginagamit niya ho ito pag naghahanap siya sa...
Yun, yun ang pera ko.
Hmm, meron siyang isa. <laughs> Panggamitan mo ito, Katib.
Ah,
Panggamitan mo ito.
kapag karkarsin ko nung nakarsin mo nga ko.
Ano sabi?
<laughs> Pinanggugunting daw niya kapag may mga nakikita siyang puputol. Dalawang lighter. Oh. Ang paya dapay lighter mo, sigarilyo ka.
Ha?
Panggamitan mo ito.
Kaya pag-ararong ko ah.
Ah. <laughs> Pangsindi daw po niya sa kanyang kalan kapag nagluluto. Lighter. At saka, nail cutter. <laughs> Nagadugayam ko atam. Di ka mang pabulod.
Wala siyang wallet.
Wala. Pero madami ang pera kay Utol.
Well.
Ito pa <laughs> siyang coins. At saka, panghuli ni. At the lighter mo, nadapay puspurom.
<laughs>
<laughs> Palinis daw ng tainga.
Uy, walang cotton bud.
<laughs> Hindi, kasi ganito yung sa mga matatanda yung sinauna.
Pag nangangati.
Ah, nangangati. Hindi naman talaga pantanggal to ng tutuloy. Yung para relaxation lang. No? No? Nakikiliti siya. <laughs> Isugayam nga kanayon mo nga tugot tabag mo, talaga dugayam ko atam. Ay, titima po ka nga kung kunam.
Da,
<laughs> So, ayan po yung laman ng bag ni Apong. Yan, kung bakit niya laging dala-dala. Ito daw yung mga importanteng ga- gamit niya sa bahay. Hmm. Tsaka yung kanyang picture.
Napukaw pati.
Ah, sige, putol. Picturean nga natin to nanay para may remembrance tayo yung kanyang I D.